Don't Eat the Poisonous Candy Challenge Part 3.
Ha! Sino mauna? May bago eh.
May bago, may bago.
May bago, may bago. Siya na una. Yan, ito mauna. Likod na kami.
Oh yeah.
Hindi.
Oh yeah.
Ano siya, ano? Siya yun, siya yun. Okay na, okay na?
Oh yeah.
Tagal, tagal.
Mukhang
Oh yeah.
Kung ano, mga 10 taon pa mayayari.
Oo nga. Kinakabahan tuloy ako.
Okay na.
Okay na?
Okay na.
Sino next?
Pwede ako.
Ikaw na?
Ako, ako.
Eh, ikaw na siya na daw. Patay! Galingan mo basta ah. Gusto ko yung mga...
Oh yeah. Oh yeah.
Okay na. Pagka hindi pa.
Oh yeah.
Ano? Ah. Sira ulo, makakain mo ba si Raul? Sa tingin mo?
Okay na.
Okay na?
Okay na.
Bilis naman. Ako naman. Talikod kayong dalawa.
Talikod, talikod.
Ba?
Malakas to ah.
Talikod kayong dalawa. Kailangan yung tumalikod dalawa. Kasi ito na ang pinaka-historical.
Oh yeah.
<laughs> Ay, gagi, nahulog.
Okay na?
Teka lang, hindi pa ako tapos eh.
Di ba?
Hindi pa.
Tagal naman, nakakabuti Taon yung million, million years na.
Kailangan matagal din dapat. Kaya lang.
Wala, umabot na 100 million million years.
Game!
Game na.
Game na. Kailangan yung hindi makikita. Sino una? Siyempre, siya una dyan.
Ito, ito, siya na una
Kailangan mauna siya dyan. Mauna siya dyan. Kailangan mo maunahan. Uy! Uy! Nakain! Safe!
Safe, safe.
Safe yun, safe! Safe yun! Hindi pa nakain eh. Ikaw na ba?
Ako na.
Sige.
Ito.
Uy!
Safe,
Safe, safe, safe. Kala ko dead na eh. Oh, next ako. Nakakabahan talaga ako <laughs> dito. Ito na, nasa baba kasi predict ko dyan, nasa gitna yung kanilang dalawa eh. Ito sa baba. Uy! Ito, sigurado ko.
Safe.
Safe, safe, safe.
Oh, safe, safe. Pinagpapawisan ako.
Ay, ikaw, ikaw, ikaw na una, ikaw na una.
Ikaw na una, ikaw na, ikaw na. Uy! Uy! Uy!
Safe, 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 safe. Maganda.
Akala ko hindi safe. Magandang predict din to. Magaling, magaling, magaling to. Magaling na may bahog.
Ito.
Uy!
Gilid.
Safe, safe!
Safe,
safe. Akala ko dead na. Sino next? Ako na?
Ikaw.
Ah, ikaw.
Ikaw na ako. Kailangan orange kasi nag-iisa. Eh, sa may kabila eh. Kailangan orange kainin ko. Safe?
Safe, safe, safe.
Safe, safe, safe,
Magaling prediction.
Safe. Safe. Hindi na predict. Ako to eh.
Ikaw, oh. Ikaw na, ikaw na.
Ay!
Safe.
Safe, safe, Galing, galing, galing.
Safe, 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 Nakakabahan ako sa dalawa na to.
Ay!
Safe ba?
Safe, safe.
Safe, safe. Akala ko nakain na. Nakakabahan talaga ako sa gitna eh. Gitna. Orange ulit tayo, orange. Kasi bakit? Bakit? Kasi nga, isa na siya orange.
Ikaw, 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 ikaw.
Wala na Safe, safe.
Safe, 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 safe. Dali mo prediction. Ikaw, ikaw na.
Next.
Ikaw.
Wala, ikaw sa ulo. Teka ngayon. Uy! Uy!
Safe, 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 safe.
Napakahuhusay. Ako yata yung matadali dito ah.
Ito, ito, ito. Kinakabahan ako sa tatlo na to. Ayun, sa apat na yan, no?
Safe! Nakain na? Safe. Dead. Safe.
Safe.
Safe, safe, safe.
Safe, safe.
Galing, galing, galing. Ako na next.
Ikaw na, ikaw na.
Wait, apat na lang. Kinakabahan na ako dito. Tatlo lang kasi kami. Di, may isa pa dito hindi nakakain. Yung mga <laughs> nakakabahan ako.
Ay.
Ito na lang. Ito na lang.
Oh, kaming dalawa na lang maglalaban.
Adiri.
Oh, tayo dalawa lang, tayo dalawa lang.
Hindi, kayong dalawa.
Ikaw naman. Ikaw naman.
Ba't lasang tae?
Hindi, ikaw, ikaw. Ikaw.
Ikaw.
Ikaw. Ikaw.
Lasang tae.
Toto.
Ay, safe.
Safe.
Safe. Patay kang uso.
Dalawa na lang.
Patay kang uso. Gago, lasang tae.
Kinuskos. Ito.
Uy.
Dead.
Dead. Eh, lasa.
Ako
Lasa.
Lasa tae.
<laughs>